Makikibalita muna kami, no, tungkol dito sa internet voting. Pakipaliwanag po, paano ba yung konsepto nito? Kasi syempre ang nakamulatan natin, especially for OFWs, yung mga absentee voting, parang merong via mail. Tapos yung iba eh nagpupunta doon sa presinto, dun sa kung saan man silang bansa naroroon. Pero ngayon, meron tayong konsepto ng internet voting. How does it work?
Tama po, Ma'am Maricel, ano? Dati nga po, talagang ating mga kababayan, dalawang modes ng voting po. Una, yung in-person voting na kailangan nilang pumunta sa mga konsulada o kaya embahada para doon po mismo bumoto. Yung ikalawa po, para naman doon sa talagang malalayo yung kinararatnan nila doon sa mga konsulada at embahada, minimail na po natin ang balota sa kanila. Postage paid na po ito. Pagkatapos po nila i-accomplish, ay ibabalik lamang doon sa kanilang post office at ito po ay talagang mapupunta na po sa ating konsulada. Ngayon po, ayon sa Republic Act 10590 o yung Overseas Voting Law, lumalabas po kasi doon inaatasan na direkta ang COMELEC na humanap ng mas efficient, mas effective yung technology internet-based system ng ating pamamaraan sa pagboto. At dahil po dito ay sinulong na nga po at pinuntahan na ng COMELEC ang internet voting. Maibalita ko lang po, Ma'am Maricel, ano, ito pong araw na ito ay ginaganap po yung second round ng competitive public bidding para sa internet voting. Kasalukuyan po kami kanina na nagbukas po ng mga documents, eligibility documents, at tinitignan po namin sa makakapasa po na apat na sumaling grupo, tinitignan po namin sino sa kanilang eligible at pagkatapos po nito ay bubuksan namin ang kanilang financial bid nang malaman natin kung sino po ang lowest calculated bid.
Pero sir, paano mangyayari nun kung internet voting? Does it mean na, paano yun? Email? Ganon? Iboboto?
Ganito po, meron na po mga existing na sistema sa buong mundo.
Oo.
Kung matatandaan niyo po, sometime February last year, ay nagpa-demonstrate kami sa halos 11 kumpanya ng mga proseso ng pagboto sa internet. So lumalabas po, ito ang characteristics yan, Ma'am Maricel. Yung pong convenience, yung accessibility, dahil ang gagamitin ng ating mga kababayan, either yung kanilang cellphone, tablets, laptops, or personal computers.
Opo.
Yun nga po ang characteristic ng ating internet voting sa pamamagitan po ng kanilang mga cellphones, laptops, tablets, at personal computers, at basta po may koneksyon ng internet ay makakaboto ang ating mga kababayan. Simple lamang po, dito sa pinoprocure namin na sistema, ay kailangan po mai-enroll yung ating gadget na gagamitin, ma-secure namin ang kanilang biometrics at mabangga po ito dun sa kanilang mga detalye sa pagiging registered voter.